What's up, mga ka-idol, no? Nalang ko i-flex sa inyo, mga ka-idol, no? Naa na pod tay bagong pangati ron, mga ka-idol, no? Bago ra ni siya nakuha, mga ka-idol.
Na YouTube yung mga ka-idol.
1 month pa ni siya nakuha, mga ka-idol, no? Ug gini siyang gitraining og maayo, mga ka-idol, hantod nga ni success jud, mga ka-idol. Ug nag-success jud ang ato ang training, mga ka-idol, no? Nakuha gyud siya og upat ka buok, mga ka-idol. Sa naglantaw aning video, mga ka-idol, mangutana ko sa inyo, mga ka-idol, kung unsa ang tingog ani, mga ka-idol. Palihog lang og comment, mga ka-idol, no, kung sunson ba ni siya o baylan. Kasagaran mo diri sa mga ka-idol kay wala mo gud mi nakaila ng sunson ug baylan, mga ka-idol. Ang amo lang diri kung maayo, maayo gyud na diri sa mga ka-idol. Ug shout out tay ko kang Boyon 13 day ka idol, no. Isa pod ko ka solid followers ni Boyon 13 sa Facebook, sa FB page niya, no, ug sa iyang YouTube channel niya, mga ka-idol, no. Unta nga suportaran pod nato siya, mga ka-idol, no. Ug daghang salamat sa inyong paglantaw, mga ka-idol. Thank you.